Maine, Maine, pwede magtanong?
Ah, sige. Alam mo, hinihiling ko rin na sana nga sapat ang tubig para makamit natin ang kapayapaan. Pero siguro um, para iwas bad trip sa mga tao, bigyan ko na lang sila ng tubig para hydrated sila palagi.
Ano yung bibigay mong tubig?
Tinatanong pa ba yan? Eh di sip. <laughs> Ano ba? Sip. Kung tubig ang sagot, ano ang tanong? Hmm. Siguro ang sagot ay siguro dapat dumadating na yung cake ko ngayon, di ba? Um, kain muna ako. Kung tubig ang sagot, ano ang tanong? Pagkakain ka ng cake, ano ang masarap na panula? Tubig. Sip! Oy. Sip, sip.
Maine!
Corniest joke. May tatlo akong joke.
Ano yun?
Joke, joke, joke. Ang corny, di ba? Habay naman. Habay na corny siya.
Eh di uhaw.
Ano ulit? Wait. Sip muna ako. Um, hindi ko kaya. Ikaw na lang mag-sip. Alam mo ba yung sagot? Oh, hindi rin pala eh. Oh. Sip ka muna. Simulan ko dito. Di ba? Parang bagong silang. May chocolate pa sa ngipin. Parang iba. <laughs> Parang iba.
Ano nangyari?
Uhaw na uhaw, di ba? Masaya, very exciting, and nakakatuwa. Ang babait nila. Ang babait ng mga taga-Sip. So, thank you guys for, for having me. Actually, isasama ko yung sarili ko doon ha. Pero message ko lang sa inyo guys, sip muna kayo. Sa bawat aksyon na gagawin nyo, sa bawat desisyon na gagawin nyo, sip muna. Sip.
Okay, thank you.
<laughs> Thank you!